Malakas.
Oo, malakas kayo. Ha? Walang iniindang sakit, wala. So okay naman.
Si Lord na yung bahala sa akin.
Si Lord.
BiyayangBigas on Wheels.
Ano pangalan nyo, Nay?
Madonna.
So meron kayong ano, yung ID na pang 4-piece.
Ha?
May pang 4-piece, yung may nakukuha kayong pera galing sa gobyerno, sa barangay. Wala. So, mahigit 20 taon na kayong ano lang, ikot-ikot lang dito. Sa Pasay lang talaga kayo, Nay. So, paano po yung pagkain nyo araw-araw?
Ay, binigyan ako yan.
May nagbibigay lang.
Binibigyan ako.
Binibigyan lang. Ang tagal nyo na dito pa. Saan kayo ano, yung pag naliligo kayo, saan kayo nagbabanyo?
Ay, nandyan.
Ah, dito, pinapayagan.
Yung sa plaza?
Sa plaza dito, meron din dyan.
Oo.
Magkano bayad?
Ay, wala naman.
Wala naman. Wala kayong maintenance, Nay. Karang malakas kayo eh. Wala kayong ininom na gamot.
Ha? Ha? Hindi ako umiinom ng gamot.
Inom ng gamot. So, malakas kayo eh.
Malakas.
Oo, malakas kayo. Ha? Walang iniindang sakit. Wala. So, okay naman.
Si Lord na yung bahala sa akin.
Si Lord, nakakita mo, si Lord pa rin. Ano sinasabi niyo kay Lord pa?
Bigyan ako mahabang buhay.
Mahaba, mga ilang taon pa?
Bantayan ako sa gabi-gabi. Antayin yung mga pamangkin ko.
Mga pamangkin. So, masayahin nga kayo eh.
Ha?
Masayahin kayo. So, gusto niyo pa na mahabang buhay, mga ilang taon pa po? 100 taon pa.
Ba? 500.
Five ba?
Habang buhay, kagaya ni Lord.
Ah, sige, sige na. So, may ibibigay po kami sa inyo na, ha?
Diba?
Yung bigas saka pagkain. So, galing po to kay Lord. Kay Lord kayo magpasalamat, ha?
Kay Lord.
Oo, andito lang kayo, ano? Sa mahabang panahon, 20 taon, ano po, no? Mahigit. Nakakatuwa naman si nanay. No? Sige na, bigyan natin si nanay ng pagkain. So, ito po, Nay, ha? Galing po to sa...
Kaya ko may bigas mamaya.
Ayan na po. Ayan, no? Marunong po kayo magbasa. Ano nakalagay po? Basahin niyo.
Bigas.
Ano pa?
Kaya, bayan.
Anong bayan? Biyayang.
Biyaya.
Bigas.
Bigas. Bigyan mo ko salamin.
Dinig niyo. Ah, salamin.
<laughs>
O yan po, nakalagay ha. Biyayang Bigas, Friends of the Divine Mercy. Pero kay Lord po tayo magpasalamat na, ha. Okay. Ito po pala. Ayan, yan po si Divine Mercy ko.
Katoliko.
Ayan, tuloy lang po magdasal kay Lord, ha. Sige po. Salamat po. Magandang umaga.
Thank you, ha.
God bless po.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.